Yan mga idol, tingnan natin si Idol Jonel, no? Jonel Margalo, yung idol ko dito sa Hyundai. Eh, nagbubunot siya ng test pile. So ngayon, niligpit niya muna yung test pile doon, no? So makita natin mamaya paano siya bumubunot ng ano. Ito, lahat to. Yan, babaklasin niya yan lahat. Yung haba ng test pile nito ay 8 meters. Yan, kasi tapos na to, yung poste na to. Yung dugtong na lang sa taas kulang. Yan, unit gamit ni Idol eh 300 Hyundai, no? Yan. So ngayon, mag-iipit na naman siya ulit. Hindi ito kasi dali i-vibro mga idol kasi dito eh hindi po ito kilid ng sunga, ano, ilog. Sa kilid ng ilog eh madali lang. So dito matitigas yung lupa dito. So medyo matigas-tigas talaga. So ngayon kinabit niya muna yung ano, yung kadena para sa safety, no. Eh, malay natin makalimutan ng operator. Eh ano din, no? Safety. Hindi yan mahulog yung ano, sheet pile pag mabunot na.
Yan, nahugot din, no? 8 meters kasi ito, eh, dito madali bunutin, no? Yan, tapos na, isang sheet pile. Lahat ito eh, bunutin ko. So, baklasin na nila muna yung kadena. So, thank you mga idol. Makita na natin, no, paano ni Idol Jonel, no? Paano niya ginagawa yung magbubunot ng sheet pile. Thank you.